Tips para sa mga baguhan sa larangan ng electrical. Pagkatapos niyo mag-wiring, mataping lahat ng koneksyon, huwag niyo muna i-on ang circuit breaker. Check niyo muna ang linya, baka may short circuit yan. Para maiwasan natin na masunog yung linya natin o masira yung circuit breaker. Sa pag-check nito, kailangan naka-on lahat ng switch at dapat walang bulb na nakakabit dito kahit isa para malaman natin kung may short circuit talaga ang linya. Kasi kung may ilaw yan, pwede magkaroon ng short circuit ang linya. So para maiwasan nan, huwag natin lagyan ng bulb. So on lang natin lahat ng switch. Check na natin ang linya gamit yung multi-tester natin or kahit anong tester basta may resistance. Sa tester natin, meron nakasulat dito na ohms or resistance. So meron tayo ditong times 1, times 10, times 100, times 1K. So kahit saan tayo dito mag-select, so dito tayo sa times 10 or kahit times 1. So i-short circuit ko itong test rod natin para makita niyo. Yan, gumagalaw needle point natin. Ibig sabihin short circuit yung linya dyan. Kapag hindi yan gumalaw, ibig sabihin hindi short circuit yung linya. So ngayon, subukan na natin. Dito tayo kukuha sa load side ng circuit breaker. Yan. Ibig sabihin yan, walang resistance tayong ma-reading dito. Hindi gumalaw yung needle point ng tester. Ibig sabihin, goods yan. Pwede na natin yan i-on ang circuit breaker. Ngayon, nilagyan ko yan ng bakal dito sa socket para matest natin, para makita nyo yung reaksyon ng tester natin.
Ganito naman kapag short circuit ang linya.
Yan, makita nyo yan, gumalaw yung needle point natin. Ibig sabihin,
short circuit yung linya.
So, ibig sabihin yan, may mali kayong tapping dito sa koneksyon ng receptacle.
Napagsama nyo ang live at neutral sa isang koneksyon.